Bata pa lang ako, pinangarap ko nang magkasalon. Ngayong may salon na ako, gusto kong maramdaman ang saya sa bawat pamilya, kaibigan, tropa, at marami pang iba.
Now that you're close, I feel like coming undone. In the middle of the night when I'm in this dream.
So for today's video is magluluto tayo ng maaga ng breakfast kasi meron kaming lakad. So pagkatapos namin magluto, kakain kami. In-invite po kami ng birthday. So, magkakain muna <laughs> kami para pagdating doon sa birthday is hindi naman tayo masyadong gutom, no? Yan, so magluluto tayo ngayon. So, ayan po ang ating lulutuin. May atay na siya na may ano, pork. Para hindi po siya masyadong ano, tumalsik, kailangan po natin anuhin. Yun ang mahirap sa pagtaba, ang piniprito. Ay! Sobrang talsik talaga. Pa-comment na lang po kung ano bang dapat para hindi siya tumatalsik pag nagpiprito ng karne. Ayan po. Piniprito po natin ang karne natin kasi meron tayong lakad. Mag-breakfast muna tayo, no? Para pagdating doon, hindi masyadong gutom. Ayan. Ayan na po. Tapos na tayo. Guys, ready na kami sa aming pupuntahan sa birthday sa Gandara. Ayan, si Sir. Ayan, go na tayo. Kasi mag-jacket kasi mainit. After na namin ma-prepare lahat ng dadalhin namin o gagamitin namin doon sa pupuntahan namin, so, syempre, huwag na huwag niyong kakalimutan at i-check ang hangin ng inyong motor kung ito ba ay nasa tamang kondisyon. So, sa mga oras na to ay pinapahanginan namin ang aming motor kung nakakondisyon na ba ito.
So, after nga namin magpahangin, dumiretso na kami sa church para naman magdasal na sana ay lagi tayong gagabayan niya sa lahat ng lakad natin. Kaya kapag aalis tayo, huwag natin kakalimutan na magdasal na para maging safe ang lahat ng ating travel, lahat ng ating pupuntahan kung saan ka man paroroon. Kaya sa lahat ng travel natin, dapat lagi nating pagdadasal sa Kanya na sana ay laging gabayan tayo sa anumang oras nating paglalakbay. So after nga natin mag-pray kay Papa Jesus, dumiretso na rin kami sa gas station para magpagasolina. Lagi po natin i-check ang ating gas kung aabot ba ito sa ating paroroonan. So dito nga pala kami nagpagas sa Shell. So medyo mahaba-habang biyahe to. Sana po ay makasabay kayo. Tara, let's go! Medyo dahan-dahan na po ang ating pagdadrive dyan dahil medyo pababa po ang kalsada ito. Dahil meron tayong dalawang angkas, kailangan tayong mag-ingat. At sa mga oras na ito is nasa Barangay Payao na po tayo. Kaya medyo mahaba-haba pa po ang ating lakbayin. Kaya dapat tara, sumama kayo sa aming biyahe.
Kaya pagbukana naman talaga ng sunset is napakaganda talaga ang sunset ng Barangay Silanga. Kaya diretso mga kapakzTALK, tara, samahan niyo pa kami sa aming paglalakbay. Nung paahon na nga kami, nakita namin sobrang ganda ng sunset. Expect ko na po na parang maabutan kami ng dilim sa daanan. Kaya naman mistop ako, talagang binidyohan ko dahil napakasarap sa tingin, nakaka-refresh ng utak. Sa dami mong trabahong araw-araw, talaga namang napakagandang tingnan ang paglubog ng araw. Mas lalo pa akong napawaw or napahanga pagdating namin ng overlooking or overview ng Tarangnan. Talagang super napakagandang tingnan. Makikita mo ang kabundukan, karagatan, dahil nasa part ka na ng taas ng kabundukan. Tara, biyahe pa tayo mga kapakzTALK. Nang nakita ko ang langit, kinabahan ako na baka maabutan kami ng ulan dito sa San Jorge. Kaya naman, naisipan kong dire-diretso lang ang aking pagbiyahe na sana po ay hindi kayo maabutan ng malakas na ulan. Time check po tayo mga kapakzTALK. Magsi 6 o'clock na po kami nang dumating kami ng Gandara. Pero pagdating ng Gandara, magbabiyahe pa po tayo ng 20 to 25 minutes papunta sa Barangay Tawiran. So ayan, sa mga oras na to, nandyan po kami sa Gandara at sa may Gandara overlooking view ng kanilang pailaw.
Dahil nalimutan namin bumili ng pasalubong sa Catbalogan, naisipan naming dumaan sa proper ng Gandara para bumili kami ng ibibigay naming regalo sa birthday na aming pupuntahan. Kaya naman sa mga oras na ito, namimili kami kung ano ang cake na pwede sa pang-baby ang pwedeng iregalo namin. Kaya naman pagkatapos naming mamili sa Goldilocks, ay agad na kaming lumabas upang magpatuloy sa biyahe na aming pupuntahan. Naabutan na nga kami ng alas 7 ng gabi dito sa Gandara. Pero wala kaming choice kundi magbiyahe pa uli ng 20 to 25 minutes para puntahan ang lugar na aming destinasyon. Kaya naman sa mga oras na ito ay nag-jacket na ako dahil ang pupuntahan naming lugar ay talaga namang mapuno at sobrang lamig dito dahil bibiyahe pa kami ng 20 to 25 minutes. Mga kapakzTALK, samahan niyo pa kami sa aming biyahe. Meron nga kaming nadaanan na isang lugar na talaga namang wala kang makikita kundi ang ilaw lang ng iyong motor. Mabuti na lang ay meron naman kaming kasunod na nakikita namin na talaga namang nagaguide kami kung saan ang daanan. Kabisado ko na ang lugar na ito pero paggabi is hindi ko po masyadong makita ang daanan na ito dahil sobrang dilim nito at wala talagang katao-tao. Tinuloy-tuloy na nga lang namin ang aming pagbiyabiyahe at diretso na rin kaming dasal na sana ay ligtas kaming makarating sa lugar na kung saan kami pupunta.
Kaya naman, nung papalapit na kami at nakikita ko na ang mga ilaw, ay nabuhayan na ako ng loob dahil alam ko malapit na kami sa lugar na aming pupuntahan.
Buti pa sila may spirit of Christmas.
Oo.
Oy, taga-Tipasan kami. Dito. Bay, tod, noy.
Nakakatakot ang biyahe kanina na madilim ang daanan, pero napawi naman ito nung makita ko ang mga uncle ko na nagiinuman at nagkakantahan at masaya silang panoorin. At pinapakita ko pala ang bahay na pinapagawa ng aking uncle. After namin kumain ay dumiretso na kami sa inuman at nag-try na akong kumanta dito.